So ang tanong, kapag ka gumawa tayo ng two stories na bahay, saan ba tayo makakasave ng bakal? Gumamit tayo ng steel deck or gumamit tayo ng plywood? So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko na itong nailatag yung steel deck and then tapos ko nang nailatag yung mga bakal. So yung kulang na lang is yung pagbubuhos. So ang tanong, kapag ka gumawa tayo ng two stories na bahay, saan ba tayo makakasave ng bakal? Gumamit tayo ng steel deck or gumamit tayo ng plywood? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So kinubalik tayo sa tanong, saan ba tayo makakasave ng bakal kapag ka gumawa tayo ng two stories na bahay? Ito bang steel deck or itong plywood? So okay no, para sa akin, makakasave tayo kapag ka steel deck yung gagamitin natin. So ito yung advantage kapag ka gumamit tayo ng steel deck, di ba? Nakita nyo, yung distance ng bakal is eight inches or twenty centimeter. Yun ang pinaka-standard kapag ka steel deck yung gagamitin natin. twenty or eight inches yung spacing ng ating bakal. Kapag ka plywood yung gagamitin natin, yung twenty centimeters or eight inches na distance ng ating bakal is hindi applicable, sapagkat kapag ka yung flooring natin is mabibitak, may tendency na yung simento ay malalaglag. So kapag kahoy yung gagamitin natin, mag-additional tayo ng mga bakal na gaya nito. So yung spacing na twenty centimeters or eight inches, dagdagan natin ng bakal. Magiging ganito yung form niya. And then mag-crossbar tayo dito. So nagiging apat na dugtungan na bakal yung gagamitin natin. Kapag ka-apat na dugtungan na bakal, alam na natin na napaka-expenses, napaka-mahal sa bakal ngayon. So kapag ka mahal yung bakal, malaki yung gasto natin kapag ka plywood yung gagamitin natin. So para sa akin, nakakasave tayo kapag ka steel deck yung gagamitin natin, sapagkat dalawang dugtungan lang is pwede na. Hindi gaya sa plywood na magiging apat na dugtungan yung bakal na gagamitin natin. Kung baga four inches or ten centimeters yung bawat butas ng ating uh, bakal para kapag ka mabitak yung simento, hindi malalaglag.